Good morning mga mga madam at sir. Kalinisan program manen kakabsat. Tama data dayta ket eh, very active nga sir mi. O kas makita yung man. Mm. Ay nakatay sandatam. Ay may sandata pala si madam mo. Ayan.
Para
Habang agururay kami ti kakadwa, magmarites kami pa. Ano kwa? Pangal-alan ti buwelo.
Dahil tani aglawlaw kanya ma insan dita. Baka ito ti kapananda.
Nga talagang kita andar kita. May lata ta kasi say. Uy, no abunong tuloy ta. Saludo po kami sa iyo, sir. Ikaw na. At wala nang iba. At hindi na nga siya makapaghintay sa aming mga kasama. Ayan na nga, inumpisahan na niyang maglinis.
Apaw, unay ta nadalaws.
Ay wow, sana all masipag. Dito sa amin guys, ay ipinapatupad namin ang kalinisan program upang mapanatili at maproteksyonan ang kalusugan ng bawat isa. O di ba, sana all malinis ang kapaligiran, walang basura na nakatapon dito, tapon doon. Kaya naman, shout out po sa lahat at lalo na sa ating mga kasama na super sipag at wala nga silang kaarte-arte. Basta may makita silang basura nakakalat, nililinis na nila. So ayan nga guys, nakita nyo naman nasa baba na po sila ng kalsada. So shout out po sa inyo and God bless. Sana all malinis.
All right. That's right. That's right.
Yung mga pakata, nga dalikot lang.